Mm. So, yung una yung sinasabi mo talagang napakahalaga is reputasyon muna bago pera.
Mhm. Yes.
Na madalas 'di ba yung nabubulag ang mga tao, eh, 'di ba?
Mm.
With regards to opportunity at ang dami nating naririnig na mga kwento na magkakaibigan, magkakamag-anak, nasisira.
Mm. Mm. Oo, hindi lamang 'yan. Money changes people, eh.
Hmm.
Mabuti pa nga yung nag-uumpisa ka wala pa kayong pera, eh. Halimbawa, business partners mo 'di magkasama kayo.
Mm. Hmm.
Aba, kung kailan sumisikat na yung negosyo mo at lumalaki na yung negosyo mo, nagbabago yung tao.
Hmm.
At yung pagbabago niyan, hindi lamang pera na naman all the time. Isang malaking bagay dyan na nagbabago ng pananaw ng tao, partner mo, ego. Sumikat na yung business, bakit puro itong partner ko ang nakikilala, ako hindi?
Oh.
Oo. So yung mga bagay na yan pumapasok, kaya isa sa mga pinakamahalagang napag-aralan ko at, ah, hindi lahat ng Chinese family business pareho, ah, maraming kakasalan ng ganyan.
Hmm. Hmm.
Pero isa sa mga na-pick up ko sa isa sa mga pinakamalaking company ngayon na ako ay kabahagi ngayon ng kanilang board, limang magkakaibigan, high school classmates yung iba, magfo-forty years na sila, lima pa rin sila.
Hmm. Okey.
Oo. So para sa kanila, malugi na tayo, sama-sama, okay. Kumita tayo, parte-parte tayo, okay.
Hmm.
Pero walang sisihan, walang yabang.